Muli na naman nagtagumpay ang medical mission na isinagawa ng St. Gerrard Charity Foundation na pinangunahan nina Kuya Corley at Ate Sarah Discaya sa Barangay Santa Rosa sa lungsod ng Pasig. May libreng gamot, check-ups, haircut, manicure at pedicure, massage, eyeglasses, dental, laboratory test gaya ng ECG, X-ray at ang pinakabago sa lahat ay ang ultrasound, mga groceries at pagkain na mula sa mobile kitchen ni Ate Sarah. Namahagi rin ang St. Gerrard Charity Foundation ng wheelchairs, crutches at quad canes sa persons with disabilities o PWDs at libreng bakuna para sa mga may alagang aso. Bukod sa mga nabanggit, namigay rin ng dalawang e-trike, patrol at mga medical equipment sa mga homeowners mag-asawa para sa Barangay Santa Rosa. Layo ng mag-asawang Kuya Corley at Ate Sarah na tulungan ang mga kapos na nangangailangan ng libreng medical at iba pang serbisyong handog sa medical mission.
Kumusta po itong after yung bagyong Kristine? May mga humihing tulong po ba sa inyo?
Actually, medyo natakot nga kami kasi baka mamaya hindi nga matuloy yung medical mission natin dito today sa Santa Rosa kasi nga nagkabagyo ka nung isang araw, tapos yesterday naghatid tayo ng mga relief goods sa iba-ibang barangay. So yung aftermath niya, yun yung tinugunan natin ng pansin. Tsaka yung on the night itself of the ano yan, yung flooding dito, yung pagbaha.
Baha.
So yung una namin ginawa kasi galing kami sa labas ng mga anak ko kasi for yung araw namin, sobrang yung week namin was so busy na nagkaroon kami na yung araw na yon ng nag-dinner kami, nag-bonding kami ng as one family.
Nag-dinner. Mga bata.
So pag uwi namin, nakita namin na baha na pala. Automatic na yon 8 p.m. or 7 yun na nagpag-uwi natin.
Tinawagan natin yung mga drivers.
Oo, inano na namin yung mga drivers, truck drivers, para mag-ikot sa mga taong stranded kasi for sure sa itsura nung pag-uwi namin, for sure stranded kasi along ano yan yung F Manalo sa may amin, talagang bahang-baha na.
Coaster. Tumaas yung tubig.
So pinadeploy namin kaagad yung dalawang coaster namin para sa libreng sakay, mga mini dump natin, no? Pinaikot namin sa palengke area kasi alam namin for sure na madaming stranded.
Datos po, umabot ilan yung mga natulungan natin, lalo sa grocery?
Madami eh. Kasi hanggang Robinsons Galleria, pinaikot ko sila hanggang Mega Mall. Umikot sila para mahatid yung mga pasahero dito sa pinagbuhatan area yung mga pasahero. Yan.
Okay, hanggang ngayon, tuloy pa rin po ba ang pagbibigay natin, sir? Ma'am?
Kahapon na namigay siya at umikot. Ngayon kasi iba, na napakarami naming nagawang mga grocery relief goods. Kaya lang yung iba daw nagsiuwian na.
Nag-close na yung mga ano kasi nakauwi na sila.
Oo, nag-close na. So, hindi na namin naabutan kaya marami natira sa mga relief goods namin. So, siguro standby na lang yan para sa <laughs> mga susunod na ano.
O, kasi alam ko meron parating na bagyo pa rin.
Yes. Okay.
Okay ma'am, dito naman tayo ma'am sa medical mission. Balita namin ma'am, meron kayong bagong services na in-offer.
Wow.
Yes, oo. Dun sa laboratory natin on wheels, dinagdagan natin yung libreng ultrasound. This is ultrasound para kung may request, ay sorry, request man para sa thyroid, na ultrasound, sa liver. So yan yung mga ultrasound na kailangan ng request from the doctors na pwede natin gawin na libre dito sa Lab on Wheels natin dito.
So ma'am, matanong ko lang ma'am, kasi parang napansin namin ma'am, every medical mission, parang padagdag ng padagdag yung mga services. Ano kaya yung reason ma'am, bakit ito nangyayari?
Yes. Gusto natin hindi padagdag, parang gusto natin i-improve. Yung kasi yan yung madaming request sa office namin. Kung pwede nga lang ka tayo magdala ng CT scan tsaka MRI, magdadala na ako eh. Kaya lang yun yung madalas na i-request sa amin. So yun yung naisip namin na idagdag na mga serbisyo para sa mga Pasigueño.
Ma'am, kamusta po yung mobile kitchen ni Ate Sarah? So, tuloy-tuloy pa din naman sir.
Yes, yung mobile kitchen natin, no?
Oh, actually, mobile kitchen namin, isa pa lang siya na umiikot pero may order pa kami na hanggang apat kasi yan. Na dalawa sa District 2, dalawa sa District 1, na iikot ng iikot sa lahat ng mga lugar na depressed at saka mga tapat ng eskwelahan na mga estudyanteng gustong kumain para makapag-almusal.
Yeah. Yes.
Sa binaba niyo dun sa mga barangay nung kasagsagan ng Bagyong Kristine po.
Yung binabaan namin yung kasagsagan ng bagyo, kasi di ba gabi na yon, yun yung nga yung naging tulong namin is to assist yung mga stranded na makauwi sila sa mga bahay nila. The next day, naghatid tayo ng mga relief goods sa mga bawat, ano yan, yung multipurpose hall kung saan na may reported na meron pang nagstay kasi naghupa naman yung baha sa kanila.
Marami po kayo natutulungan, ma'am. Ngayong araw ng patay, oh, sa November 1, may balak po ba kayo?
Yes, abangan kami. Meron kaming, sa November 1, bababa kami sa, kasi tatlong sementeryo meron tayo dito, no? So, baka bumaba kami sa mga sementeryo to give free water tsaka libreng kandila.
Kandila, free water and kandila sa Santolan Cemetery,
Oo.
Wow.
sa Barak Cemetery, sa Pasig Catholic Cemetery, sa likod at saka sa harap. So may mga ano po kami, may mga tents po kami ilalagay diyan tag tatlo para po kung ano pong mga pangangailangan nyo or request or medical attention.
Naka-assist din yung ano namin, yung SGC Fire and Rescue.
Naka-assist po.
Anyway, mensahe na lang po ma'am sa inyong dalawang mag-asawa, Kuya Carly, Ma'am Sarah.
Okay. So sa mga Pasigueño, no, tuloy-tuloy pa rin ang medical mission natin. Tomorrow, nasa Barangay Manggahan kami for the medical mission. Bumalik kami uli sa Barangay Manggahan. Tapos sa mga nasalanta ng bagyo sa Bicol, hindi man kami makapunta kasi talagang may mga roads na unpassable at mahirap na i-sacrifice din mo yung mga tao ko na pumunta doon. We donated financially kasi madaming ano yan, mga hindi, ang daming mga ano, bakit tutulong daw kami, bakit hindi pa sa ibang lugar din? Tumutulong po kami sa ibang lugar, nakakaabot nga po kami ng Zamboanga. So ito, kasi siguro gusto ng mga tao, yung mga bashers natin na naka-televise. So tumulong tayo sa Bicol financially hanggat kaya namin na magpaabot ng tulong. Kasi ang asawa ko, taga Bicol yan. Nakalimutan kasi nila.
Ayun.
Taga Bicol yan. So talagang tutulong at tutulong tayo sa mga Bicolanos. So keep safe everyone.
Maraming salamat.
Abangan nyo na lang ang St. Gerrard Charity Foundation sa mga barangay nyo. Bababa at bababa kami. Tsaka yung kusina ni Ate Sarah.
Mula rito sa lungsod ng Pasig, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines.